Napipihit, ere. Kaya isasoli ko yun sa Discovery. Magalit sila kung magalit. Ebe.
Oh, kailangan mo yung ano,
Binayara, yung binaba, ibabay sa'yo ng tao buong pera, malinis. Tapos bibigyan mo ng sablay.
tapos sira. Defective.
Kailangan eh matino lahat. Binayaran natin ng pera yun. Okay. This scope is not working good. See, look at this. This is the parallax. Mm. Until here, until here only the twenty-five, thirty. Uh, the limit is here is until uh, from thirty to one hundred only. This is not working. Uh, uh, very hard. Uh, only here from thirty to one hundred. This is broken. B T C. Uh, magandang araw sa inyo lahat. Bali, ito yung kanina na pinakita ko sa video. Ah, uh, nung gagamitin ko na to, hinahanap ko yung linaw ng target. Ayaw gumana ng scope ng parallax. Buenas yung kadil ko na to. Buenas si Boss Carlos na taga Isabela. Kung hindi ako marunong sa scope, ipapadala ko sa iyo to. Kaya lang dahil siyempre mahal natin ang ating mga customer viewers. Ah, hindi natin sila bebenta ng patapon or sablay na gamit. Kamukha na to. Parallax, dapat nakalagay ito sa zero. Dito ka sa sa likod. Pero, ayaw niya, oh. Nasa pagitan siya ng twenty-five to fifty. So, nasa thirty-five to. Ayaw niya, oh. Tapos, pag pinit mo rin eh, nasa hanggang one hundred lang siya, oh. Pagpersahin mo, hindi na, mababasag na sa loob niya. Ayan na, ayaw gumana. So, may problema din sa loob. Yung lapit ng target na yan, hindi siya lilinaw. So, ayoko naman madismaya yung bibili na to, kahit sino man siya. Ah, siyempre, bibigyan natin siya ng, tinuman natin siya ng kapalit na ano, four sixteen forty-two I O C. Papalitan natin ng gumagana. Ah, hindi natin ugaling magbenta ng sablay. Maganda yung pare, pa, maganda yung happy ka, happy. Oo. Oh. Tingnan natin to. Kanina nung bago pa lang tayo umalis, pinit ko na sa ano, ba't ako ay lumina? Siguro ako malapit lang yung range. Pero imposible. Lahat ng pinihit ko na parallax, yung ganong range, malilumilinaw. Tama ka na to. four sixteen forty-two, same, same ano ng ano niya, magnification. So ito na bibigyan natin kay boss. Kung lumalapit yung target, lumilinaw.
Ayos. Working. Ayos, lumalabo. Sinilip ko yung range of one hundred meters or one hundred yards. Ayaw niya luminaw. Nung pumihit ko, ang gumalaw lang yung malapit lang na rin luminaw. Tapos nung ibalik ko, lumabo na. So, sablay ito. Papalik, ibabalik ko ito sa company na kinuhanan ko. Hindi natin pwede ibenta ito. Hindi natin tinotolerate ang mga reject na gamit. Yung ano, kasi napaka-importante ng parallax hunting, lalo kung may problema mata mo, may labo. Ay, linaw. At tapos yung ano niya, magnification. Okay, lumalabo. Set, silipin mo rin. Ikaw sumilip set ng scope na rin. Tingnan mo rin. Ah, basta mo, tingnan mo rin kung gagana. Ang lapit lang, ayaw luminaw. Tingnan mo yung target. Ito yan. Tsaka dapat naka-zero yan. Eh, naka twenty-five agad eh.
Eto, luminaw naman ng konti.
Ha?
Luminaw naman ng konti din eh.
Ay, malayo. Hindi binili yan para sa malapit. Long range scope yan eh. Oh. Ayaw ano?
Parang hindi nagbabago.
Eh, yun yung sinasabi ko sa'yo. Hindi nagbabago. Set yung galaw mo ng konti lang na to, magbabago siya every range yung target mo. Pansinin mo ay two hundred, five hundred to infinite siya. Kaya ba't dito na sa one hundred, oh.
Mm.
Sira yung ano na, may problema yan. Ibabalik natin yan sa Discovery.
Mm.
Hindi natin papay.
Napakakonti lang ng pinagbago.
Oh, laki. Halos ano lang eh, mga one, one inch lang yung iniikot niya eh. Yung ginagalaw. Dapat yan three hundred sixty degrees man lang. Baka nasa ano lang siya, oh, ninety degrees lang yung ikot. Ni boss, uh, hindi natin papayagan maargabyado yung kaibigan natin. Kahit sino na buyer. Kasi sa totoo lang, sila magpapayaman sa atin eh, argabyaduhin yung mga tao. Hindi tayo makabenta lang mga tol. Tayo eh, kailangan. Pag mali, palitan. Pag kulang, dagdagan. Pag sobra, bawasan. Gusto ko, happy ka. Hop. Papalitan natin to. May diferensya to. Doon na lang sa ilog. Ano ako, bali. Sasuli ko sa kanila. <laughs> Papalid.
Umara. Ganda, visit. Pinalitan natin ng yung isa S F I R, ito ay A O C. Pero isang klase lang naman siya, pita lang nagbabago. Inside reticle, same design. Thin reticle. Ano iba, puto ka. Parang mahina yung hangin na rin. Wala itong karga rin. Bumaba eh. Oh. Anak ng kalabaw. Dalawa. Astro, gusto. Ito, ito.
Tingin.
Ayaw na rin tatlo na rin. Maglagay ka ng bakal dun.
Astro na.
Astro eighteen grind din gusto. Isa pang putok para sure. Butas na yung ito. Okay, napakaganda. Jackpot yung may-ari na ito. Sige, kabit mo rin yung bakal. Bira lang.
Hmm, tatlo.
Hindi, dapat talaga rin. Kita talaga dapat yung likod eh. Makaya, ayos. Kal. Tara.
Hmm.
Hmm. Dalawa. Gumagalaw pa yan. Bira kayo nasa kaliwa.
Hmm.
Silip, bira. Hmm. Karga mo tayo. Baliktad yung bala. Hop. Silip, bira. Gumagalis. Gumagalis silip ko. Hop, silip, bira. Ganda na.
Hmm.
Ito malikot, yung maliit. Silip, bira. Hop. Pipinuhan natin. Medyo gumagalaw yung trigger eh. Hmm.
Tingin.
Trigger.
Palitan yata yung bala isa kanina eh. Mm. Thank you. Ayan, sa dulo. Nakasero ka, nakasero ka. Video.
Ibaba mo ng camera lang.
Okay na.
Sige.
Oh, may aso na yan, aso na yun eh.
Yung nakaraan niya.
Mm, wala sa zero. Maglalagay ko ulit yung karton doon.
Ay! Basic mga kasi.
Maglalagay ka ng karton, sir. Sisiro natin.
Ha?
Sisiro natin sa silencer. Titignan ko muna. Saan tumama? Hindi ko nakita. Pinahirapan ako ng silencer na.
Kaya sana video. Yung motion kasi dyan ang mahirap eh.
Alis.
Go.
Hindi napipihit, ere. Kaya isasoli ko yun sa Discovery. Magalit sila kung magalit. Ebe.
Oh, kailangan mo yung ano,
Binayara, yung binaba, ibabay sa'yo ng tao buong pera, malinis. Tapos bibigyan mo ng sablay.
tapos sira.
Kailangan eh matino lahat. Binayaran natin ng pera yun. Okay. Groupings yan.
Ewan ko kung ano kwento niyan. Basta.
Grouping mo. Sisiro ko na set. Ang target na binutukan ko kanina, yung pang-apat na tuldok sa dulo. So, ang bibiray natin yung sa dulo. Sige, set, bira. Teka, teka muna. Ayan yung baril ng pulis ba may ari na? Sige, biray mo yung taas, sa taas na set, nasa taas.
Taas mo na.
Yung malalaki na. Yung maliliit.
Wala.
<laughs> Napakalupit ng baril mo, boss!
Sorry ah.
One shot, two down.
Nakatutok ka.
Nakuha na no, one shot, two down.
Malikot.
Uy, set nalaglag yung isa.
Boss, at diskarte sa pagbaril na yan. Hanggang lumilikot, pagtapat ng cross, pitik. Okay na set. Mabiray mo na sa baba.
Yan yung pinahirapan kami scope isang araw. Ay nung silencer. Kung hindi ka marunong sa barrel ng setup, naku po, bad trip ka dyan. Kaan? Taga ano to? Taga Isabela may-ari na to, boss.
Isipin yan.
Ha? Nag-down na siya. Set, pilipit yung bala.
Pilipit yung bala.
Yan. Baka pilipit, nakita mo yung puwet.
Nakita. May chance lang dito. Tatama yan.
Lintik ang lutong ng bala.
Ito, nakatago isa eh.
Kaya yan, bagsak yan. Tago lang ng konti. Oh, lumalagot to kaya na. Ayos.